So what's up mga keepers, good morning. Yan, ito yung natira kagabi yan, ah. Kinuha na natin, harvest na. Ito yung harvest lang natin. Ito lang kasi yung natira kahapon, yung pangbukas natin yan. Inalis natin yung mga eggshell niya. Yan. Pakain lang natin to sa ating mga fry. Kaya ayan, tara pakain tayo. Pag magpapakain tayo, ito lang ginagamit natin. Yan. Ano? Para hindi ito lahat. Buhos lang natin ng konting-konti. Yan o. Yan. Ito yung tira kahapon, kaya yan, ubusin na natin to para sa ating mga fry. Lalagay ko pala sa yellow basket kung saan tayo na order ng BBS na hinahatch. Yan. Sobrang quality nito yung BBS na gamit natin. Kasi yan, subok na natin, oh. Yan. Yan, oh. Walang pula. Yan. Yan mga gustong gusto ng mga mollies natin. Yan, oh. Wala dyan tapon. Dito yan, oh. Kuha lahat dyan. Yan, kinagandahan sa gamit natin na net. Yan. Alisin muna natin yung tubig bago natin ipakain yung BBS yan. Tara, pakain na natin. Rekta na tayo yun, oh. Umagahan nila. Tapos mamaya alis na naman tayo. Yan. Bago tayo umalis, pakain muna natin yung mga fry. Yan, dito sa golden zebra natin. Hindi natin dapat yan kalimutan. Yan, oh. Ito yung golden zebra natin. Yan. Yan, may mga pattern na yung iba, yung iba wala. Kaya yan, kakaling tayo dyan kapag walang pattern, yan, kal na. Sana mga madami pa naman yung quality dito. Yan, may nakikita naman ako may mga pattern. Kaya yan gagawin natin. Mga golden zebra pala yan. Yan ito, yan oh. Mga golden zebra second batch. Pero yan, sobrang dami dyan may pattern. Kahit fry pa lang, kita mo na yung pagka-pattern niya. Ito, golden blue tail to. Yan oh. Diba? Bilis lang lumaki kapag yan BBS natin gamit. Kapag wala kayong mga feeds or pellet yan. Ito yung kinapakain ko. Yan, BBS na hinahatch yan, oh. Pag wala tayong decap, yan, pinapakain natin live foods para sa ating mga balloon mollies kasi yan. Nakakapabilis silang lumaki. And then, ang immune system nila ay lumalakas pag live food sila. Para sanayan lang. Yan. Lalagay natin sa yellow basket kung saan tayo na order ng BBS na gamit natin. Kaya isang bagsak muna, kamalman. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Yan. Thank you guys.